سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
Assalamualaikum! Ang Qur'an Hinggil sa Simula ng Sanlibutan. Ang siyensya sa makabagong kosmolohiya sa pagsubaybay at pagpapalagay, Science of Modern Cosmology, Observational and Theoretical, ay maliwanag na nagtuturo na noong unang panahon, ang buong sanlibutan ay isa lamang ulap na usok. Yaon ay isang mainit at makapal na usok na parang gas na hindi nalalagusan ng liwanag. Ito ay isa sa mga hindi mapaba, mapabubulaanang kosmolohiya. Ang mga siyentipiko ay maaari na ngayong magmasid sa mga bagong bituin na nabubuo mula sa mga naiwan ng usok. Tingnan ang ikasampu at ikalabing-isang larawan. Ang nagliliwanag na mga bituin na nakikita natin sa gabi ay para lamang katulad ng buong san sanlibutan na ang mga iyon ay mga bagay na usok. Sinabi ng Allah sa Qur'an, "At pagkatapos ay hinarap niya ang langit nang ito ay isang usok." Quran chapter forty-one verse eleven. Dahil ang kalupaan at ang mga katangian sa itaas, ang araw, ang buwan, mga bituin, mga planeta at mga iba pa ay nabuo mula sa parehong usok. Kami ay nagpapasiya na ang daigdig at ang kalangitan ay dating iisa, at mula sa usok sila ay nabuo at napaghiwalay sa isa't isa. Sinabi ng Allah sa Qur'an, "Hindi ba't nababatid ng mga di sumasampalataya na ang mga kalangitan at ang kalupaan ay dating magkasama, at, ang, at pagkatapos amin silang pinaghiwalay?" Quran chapter twenty-one verse thirty. Si Doctor Alfred Kroner ay isa sa mga kilalang geolohiyano sa mundo. Siya ay propesor sa geolo- geolohiya at tagapangulo sa Departamento ng Ge- Geolohiya sa Institusyon ng Siyensya sa Geolohiya sa Unibersidad ng Johannes Gutenberg, Mainz, Germany. Sinabi niya, sa pag-isip kung saan galing si Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa Sa palagay ko ay napakaimposibleng mabatid niya ang mga bagay-bagay tulad Sa, pagka, sa pangkaraniwang pinanggalingan ng sanlibutan, sapagkat kailan lamang ito natuklasan ng mga siyentipiko. Ilang taon lamang ang nakararaan sa pamamagitan ng nakalilito at makabagong Apat na siglo na ang nakararaan. Sa aking palagay ay hindi matutuklasan ang mga ito sa kanyang pag-isip lamang. Halimbawa, ang kalupaan at ang mga kabundukan ay may iisang pinagmulan. Larawan bilang sampu. Ang isang bagong bituin na namumuo mula sa isang ulap na usok at alikabok, nebula na, sa, na isa sa mga naiwan ng usok na siyang pinagmulan ng sanlibutan. Ang Atlas ng Kalawakan, The Space Atlas, Heder at Henbest, page fifty. Larawan bilang eleven. Ang lawa ng nebula ay isang ulap na binubuo ng usok at alikabok ay umaabot sa sixty light years sa kaluwagan. Ito ay pinagagalaw sa pamamagitan ng ultraviolet radiation mula sa mainit na bituin na kailan lamang nabuo sa kanyang nasasaklaw na kabuuan. Ang mga kalawakan, ang pagsasaliksik sa sanlibutan. Horizons, Exploring the Universe. Seeds Plate number nine mula sa Asosasyon ng mga Unibersidad para sa Pagsisiyasat sa Astronomiya, Incorporated.